Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong i-share sa inyo ang isang Facebook uh, reel na napanood ko. Uh, kasambahay ni na V P Inday Sara, at nagbigay siya ng kanyang testimony tungkol sa tunay na pagkatao ng ating Vice Presidente. Uh, ngayon, inaatake ang ating Vice Presidente na isa daw spoiled na anak, Bratanela, kung ano. Okay, so pakinggan natin ang testimony ng kanilang uh, kasambahay. Ano? Parinig ko lang boses.
Dili na nimo siya kinahanglan hukaran unta anak og mayor bugtong babae, lahi si Inday. Dili na siya manugo, ma'am. Ang kanon sa buntag nga akong lungagon, ma'am, kay bawo baka pagkahapon di na ko maglungag kay may nga na paglungag man ang kay mukaon migbahaw, mukaon nagbahaw. Kanang atong vice vice presidente pohon, mukaon nagbahaw, mukaon nagginamos, mukaon nagbuwad, mukaon nagpinubre kay si Inday niya kanang magkaon siya, ma'am. Dili na nimo siya kinahanglan hukaran unta anak og mayor bugtong babae, lahi si Inday. Dili na siya manugo, ma'am. Ang kanon sa buntag nga akong lungagon, ma'am, kay bawo baka pagkahapon di na ko maglungag kay may nga na paglungag man ang kay mukaon migbahaw, mukaon nagbahaw. Kanang atong vice vice presidente pohon, mukaon nagbahaw, mukaon nagginamos, mukaon nagbuwad, mukaon nagpinubre kay si Inday niya kanang magkaon siya, ma'am.
Okay, so Binisaya, uh, i-translate ko lang sa Tagalog. Oh. Kung kakain daw si Inday, uh, hindi, hindi na siya nag-uutos. Okay? Hindi siya pala utos. Ito, kasambahay nila ito. Hmm. Magluto sa umaga, itong kasambahay, kahit pagkadating sa hapon, kainin pa rin ni Inday Sara yung bahaw, yung ano na, sa uh, Ilocano, kilaban. <laughs> Kahit malamig na, kain pa rin. Kasi si Inday Sara, hindi siya spoiled, nag-isang anak ng mayor. So, matagal na nila itong kasambahay, nag-iisang anak ng mayor, kaya lang hindi yan na palautos, uh, pinobre, magkain siya ng bulad o dried fish, ginamos, bagoong, pinobre. Yan po ang Inday Sara na nakilala ko, sabi ng kasambahay. Anyway, <clears throat> nasa <clears throat> atin na yon yung kung ano ba talaga ang pagtingin natin sa karakter ni V P Inday Sara.
Uh, ako, uh, una kong nasubaybayan si V P Inday Sara nung mayor pa siya, nung sinapak niya yung sheriff. Doon ko na, doon ako unang humanga sa kanya. Kasi bibihira yun, oh, babae. Uh, tapos, talagang sinapak niya yung sheriff. And then, nung malaman ko ang dahilan, wow, napabilib ako kasi ang kanya social justice. Pagkatapos niyang sinapak, tapos sasampahan siya ng kaso, hindi siya natakot. Sige, i-disbar niyo ako, sabi niya, uh, ayokong mag-apology, ano pa, uh, tanggalin niyo ako pag may, tanggalin niyo ako. So, wala ring nangyari yun. Kasi, lumalabas, hindi inonor ng sheriff yung kaya kanilang usapan na pwede ba i-delay mo muna yung demolition or ano dahil kausapin ko yung mga tao para hindi magkagulo. Ano pa, eh biglang bumaha. Inuna muna niya yung mga nabahaan. Hindi niya napuntahan kagad yung demolition na problem. Eh pagdating niya, wala na, demolish na. Ayun. Pagdating, diretso sa pakyan. Nakita ko, ibang klaseng leader ito. Kaya yun. So, ito na, nung uh, unit team pa lang, kandidato pa lang, marami na akong nakausap na mga kaibigan ko from Davao. Iisa lang ang sinasabi pagdating sa mga Duterte, lalo na itong mga anak, uh, itong si V P Inday Sara and si Baste. Uh, I get very positive feedback sa magkapatid na ito. Uh, wala akong masyadong naririnig kay Congressman Paolo. Kailang itong si V P Inday Sara and Mayor Baste are down to earth. Yun ang uh, feedback na narinig ko sa mga taga Davao. Para daw hindi anak ng mayor. <clears throat> Nakikihalubilo lang kahit kanino. Uh, ang mga barkada daw nila, mga ordinaryong ano lang. <laughs> Yun ang mga feedback na na-receive ko sa mga Duterte. At ito na nga, nung itong vice presidente na siya, kung magdamit siya, napakasimple niyang magdamit. Kung kumilos siya, ano lang, normal na kilos. Ito, pinakalites, yung pasyal niya sa Kalinga, pasyal niya sa Baguio. <laughs> Uh, grabe yung pagpatato niya kay Apo Whang-Od ba yun? <laughs> Ang ganda yung kwento niya eh. Sinabihan siya ng kanyang nanay na huwag kang magpatato, kilala ko si Apo Whang-Od. O di, sinunod niya yung nanay niya. Kaya lang mapilit si Apo Whang-Od. So as a sign of respect, Ayun, nagpatato na lang siya and then sumayaw. Di ba ang gandang panoorin yung ganyang vice presidente nakikiano. Tapos meron pa akong napanood na mga Facebook reel, yung dumaan siya somewhere in uh, Baguio City niya, yung mga market lang along kilometer six ata yun sa Marcos Highway. No, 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 ordinaryo lang, nakapantalon, naka-t-shirt, bumibili ng gulay. Nako, tawan-tuwa yung mga nagtitinda doon. Tapos very game siya na nagpapa-selfie. Tapos makita mo na maaliwalas yung kanyang mukha, hindi siya napipilitan, very friendly. Yan po ang V P Sara na yung kanyang pagkatao is maramdaman, makikita na tunay ang kanyang pagkatao. Bibihira, may isang politiko dyan na hindi ko na lang banggitin ang pangalan na very visible siya sa media. Uh, kaliwat kanan ang kanyang media exposure, namimigay ng ayuda. Kaya lang yung kanyang projection, iba eh. There is something uh, hindi natural. Yung kanyang pagsasalita, yung kanyang uh, pronouncement. Makikita mo there is something deeper, mga motibo. Si V P Inday Sara naman is walang kaplastikan, walang ano, uh, walang pagkukunwari. Kaya sayang. Hmm. Again, bakit sayang? Sana siya ng ating presidente ngayon kung narinig, nakinig lang siya sa kanyang tatay. <laughs> Uh, kung hindi, wala sanang lumapit na nagpatulong, hmm, ito na yung nababasa kong comments. Uh, kung wala sanang Senator Imee na nag-orchestrate uh, ng marriage made in heaven. Yun, ganun ang ganun ang uh, description ni Senator Imee no, nung i-announce na yung unity team. Halos hindi daw sila makapaniwala, sabi ni Senator Imee, kasi ang inilapit lang is maging running mate ni Mayor Inday Sara, presidente man siya tatakbo, tapos vice president si Bongbong Marcos. Ganun lang ang hinging tulong ng mga Marcos nung una. Kaya lang, I don't know bakit ganitong nangyari. It turns out, pumayag si V P Sara na vice president, pinatakbo niyang presidente si Bongbong Marcos.
At yun, nanalo sila dahil nag-click yung kanilang uh, image na unity team. But ngayon wala na. Uh, nasa huli ang pagsisisi. Yung platform sana of continuity. Yun yung pagsisisi ni V P Sara ngayon na pumayag siya na tumakbong vice presidente, suportahan niya Marcos as president para maipagpatuloy ang magandang nasimula ni P R R D. Eh ngayon wala na. Uh, kanya-kanya ng landas at uh, sayang yung mga nasimula ni P R R D. Lalo na yung kampanya sa droga, lalo na yung independent foreign policy, uh, at, uh, marami pang iba. So, again, uh, tunay na pagkatao ni V P Sara, nasa tao na maghusga. But ako, naniniwala ako na isa siyang simpleng tao lang, hindi spoiled brat, kundi uh, isang tao na makarelate sa mga nasa laylayan. Yan ang V P Inday Sara.